Mababawasan ba ang taba, kolesterol, calories sa iyong katawan kapag pinagpapawisan ka? Yan ang ating alamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Lahat ng tao ay pinapawisan, lalo na pag mainit ang panahon. Kahit wala kang ginagawa, ay talagang pagpapawisan ka. Samantala, ang pagpapawis ay maganda sa katawan, pero hindi nito mababawasan ang taba, kolesterol o calories sa katawan. Kapag lumalabas ang ating pawis, ibig sabihin, paraan ito ng katawan para maregula ang temperatura at maiwasan ang hyperthermia o overheating. Kapag tayo ay pinagpapawisan, natatanggal o nababawasan ang tubig sa katawan. Hindi taba, kolesterol o kaya calories ang natutunaw o nababawasan. Ang kabutihan ng pagpapawis ay nababawasan ang mga toksin sa katawan o metabolic waste na tulad ng urea, salt o asin at ammonia. Pero ang ating mga kidneys pa rin ang nagsasala o nagpi-filter ng mga toxin sa katawan. Sa kabilang banda naman at bilang karagdagan, kapag tayo ay nag-e-exercise tulad ng pagja-jogging, ay doon nababawasan ang ating taba, kolesterol, at maging ang calories sa katawan. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.